Alam niyo po mga kapuso, isang team ng GMA Kapuso Foundation ang nagtungo na sa Leyte bago pa man tumama ang Super Typhoon doon. Sa ilang araw na hindi namin sila makontak dahil sa naputol nga po ang mga linya ng komunikasyon, naging saksi sila sa delubyong sinapit ng mga taga-Leyte. Narito po ang report.
Alas 4 ng umaga pa lang, nagsimula ng lumakas ang hangin at alon sa bayan ng Palo, Leyte. Dakong alas 5 ng umaga, lalo pang nagparamdam ang hampas ng hangin. Mag-iikot dapat ang team ni segment producer Tristan Nodalo at cameraman Danilo Fausto para kumuha ng video.
Ikot tayo. Wala bang maikutan?
Pero dahil kabi-kabila na ang mga nagtutumbahang poste at puno, nagkubli na sila sa kalapit na tatlong palapag na gusali ng Department of Education.
Go, go! Woo! Lakas! Puno! Babasagin tayo dito. Uy!
Sa loob ng gusali, naabutan ng team ang ilang pamilya na doon din lumikas.
Ano pong pinagdarasal niyo?
Sana tumigil na to. Tsaka kasi marami pa din akong relative na.
Ma'am, pwede ba kayong makakuha ng
Ang hangin umuungol sa lakas. Ito na pala ang tunay na lakas ni Yolanda. Sa lakas ng hangin, ang tubig mula sa dagat naitulak at umabot na hanggang sa loob ng gusali.
Dito na lang, dito na lang.
Kaya ang mga nagtatago doon umakyat na sa ikalawang palapag. May mga ibang pamilya na nagdatingan, galing daw sila sa katabing evacuation center na nasira na ng hangin.
Ilang pamilya nandito? Yun, so magtatatlong oras na, pero ganyan pa rin kalakas yung hangin. Ito kasama namin yung mga empleyado dito ng DepEd na nag-evacuate.
Ang dalang ilang relief goods ng Kapuso Foundation team agad na pinamahagi sa mga residenteng naroon sa gusali.
Nang bahagyang humina ang hangin, ganito na ang itsura sa labas. Pati naglalakihang barko na itulak hanggang sa kalupaan. Tumambad ang mga katawan ng mga hindi pinalad. Ang ilang residente tuliro at halos di malaman kung saan babaling. Kinabukasan habang naglalakad papuntang Tacloban para hanapin ang iba pa naming kasamahan, mga desperadong residente na ang nakita ng team. Mark Salazar, nakatutok, 24 oras.